Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa tatlong mga batong kanyang natagpuan kung saan ang bawat isa sa mga ito ay may nakaukit na marka. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, napakahalaga na kailangan nating suriing mabuti ang mga nakaukit na markang ating natagpuan kung ang mga ito ay lehitimong marka o hindi. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, nais niyang itanong kung ano ang kahulugan ng tatlong mga batong may pagkakaayos na nakatrianggulo. Ang isa daw sa dalawang batong ito ay may nakaukit na isang kaliwang yapak ng sapatos. At ang pangalawang bato ay meron naman itong nakaukit na isang maliit na hugis puso. Ang pangatlo na pinakamalaking bato ay nasa tabi ng ilog kung saan ay para daw itong nakaturo sa batong may nakaukit na pusong marka. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa tatlong mga bato kung saan ang mga ito ay may pagkakaayos na nakatrianggulo. Sa madaling salita, ang pagkakaayos ng mga ito ay tinatawag na triangulation. Ibig sabihin, ang deposito ay nakatago o nakabaon sa loob ng lugar na nasasakupan ng triangulation na ito. Pagdating sa batong may nakaukit na isang yapak na sapatos, nagsasaad ito na hukayin natin sa ilalim nito. Kaya subukan lamang nating hukayin sa ilalim nito o tayo ay magsagawa ng isang trial digging. Hukayin natin hanggang sa lalim lamang na 5 feet o 5 talampakan kung meron tayong madadatnang marka. Pero kung wala, suriin natin kung saan nakaharap ang nakaukit na sapatos.
Kung ang nakaukit na sapatos ay nakaharap sa ikalawang bato na kinalalagyan naman ng nakaukit na pusong marka, ito ang ikalawang lugar na siyang ating susubukang hukayin. Hukayin na rin natin ito hanggang sa lalim na 5 feet o 5 talampakan kung meron tayong madadatnang nakabaong marka. Ang pangatlo at pinakamalaking bato naman sa tabi ng ilog kung saan ayon sa detalye ng ating ka-TH ay parang nakaturo daw ito sa kinalalagyan ng batong may nakaukit na pusong marka. Ang aking naging pagbasa naman dito ay nagsasaad ito na higit nating pagtuunan ng pansin ang lugar na kinalalagyan ng batong may nakaukit na pusong marka. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang tatlong mga batong may pagkakaayos na nakatrianggulo ay nagpapahiwatig ito na ang deposito ay nakabaon sa loob ng lugar na nasasakupan nito. Ang unang batong may nakaukit na yapak ng sapatos ay nagsasaad ito na hukayin natin sa ilalim nito. Kaya subukan lamang nating magsagawa ng isang pagsubok na paghuhukay hanggang sa lalim na 5 talampakan. Kung meron tayong nadatnang nakabaong marka, ito ang palatandaan na ating ituloy ang paghuhukay. Kung ang nakaukit na sapatos ay nakaharap sa ikalawang bato na kinalalagyan naman ng nakaukit na pusong marka, ito ang ikalawang lugar na siyang ating susubukang hukayin. Hukayin na rin natin ito hanggang sa lalim na 5 talampakan kung meron tayong madadatnang nakabaong marka. Ang pangatlo at pinakamalaking bato naman sa tabi ng ilog kung saan ayon sa detalye ng ating ka-TH ay parang nakaturo daw ito sa kinalalagyan ng batong may nakaukit na pusong marka. Ang aking naging pagbasa naman dito ay nagsasaad ito na higit nating pagtuunan ng pansin ang lugar na kinalalagyan ng batong may nakaukit na pusong marka. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba.
Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Pongpen Esla, Jovet Fornoles ng Bicol Camarines Sur, Raymond Oret ng Southern Leyte, Gwenhana Lumayno, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Cerolod Bayarcal ng Barili, Cebu, Lorenzo III Ripalda. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.